Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isa sa mga pinag-uusapang serye ngayon ay ang Darna The TV Series tampok sina Jane De Leon, Janella Salvador, at Joshua Garcia na pambato ng ABS-CBN sa primetime. Katapat ng patok at pinag-uusapan ding Maria Clara at Ibarra nina Barbie Forteza, Dennis Trillo, at Julie Anne San Jose. In fairness ay nalagpasan na ni Jane ang mga naunang impression sa kanya ng mga netizen na parang hindi bagay sa kanya ang role. Pero sa ikalawang linggo ng serye kung saan mapapanood ang episode ng kanyang Darna transformation, talagang napawaw ang lahat ng masilayan na siyang nakasuot ng Darna costume. Sabi nga ng mga critics, nakita na nila ang nakita ng ABS-CBN sa kanya na kung bakit sa baguhang kagaya ni Jane ibinigay ang pagbida sa isang malaking proyekto. Ngunit habang tumatagal ay may ilang mga netizen ang pumupuna sa ilang mga eksena rito. Gaya na lang ng pagtatangkang pagpatay ng isa sa mga supervillain na si Heneral Borgo sa isang eksena gamit ang unan. Say ng mga netizen, bakit daw unan ang gagamitin sa pagpaslang ng isang supervillain na may kapangyarihan? Pagtatanggol naman ng mga taga-subaybay ng serye, kung gagamitin daw ni Heneral Borgo ang kanyang superpowers ay mabubuko na isang extra ang may pakana ng pagpatay sa eksena. Samantala, sa kanyang Facebook post naman ay napansin ng vlogger-komedyante na si Becky Mon ang isang gaming chair sa loob ng spaceship ni Heneral Borgo. Ang bongga ng spaceship ni Heneral Borgo. May gaming chair na made in China. Haha, saad sa caption. Anong masasabi mo sa balitang ito?